Hello, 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 hello guys. Sharing lang sa pagkain namin today. Ayan. So, tanungin ko kayo guys. Just comment uh, down below. Huwag na mahiya. So, ito guys, yung menu for today is adobo. Adobo from Canada. Niluto ng um, kapatid ko. So, to Eva and Jane, thank you for giving this recipe. Ayan, adobo from Canada versus, syempre, ano ba? Syempre yung adobo, di ba? Number one uh, menu din ng mga Pinoy. O isa din sa mga pinakamasarap na pagkain sa Pinas. Di ba? Pag sa Pinas sabihin mo, adobo talaga yung hinahanap ng uh, uh, karamihan na pagkain sa Pinas. At uh, yun lang ang pinakasimpleng lutuin is adobong baboy. Syempre, di lang adobong baboy ang pwede natin lutuin is, ayan, panglaban ng Pinas. Paksiw na bangus, di ba? Ayan, paksiw na bangus. Isa din yan sa karamihan na niluluto dito sa Pinas. So, ayan guys, challenge code for today, adobo versus bangus paksiw.